Moms! <laughs> Yan. So, andito naman tayo sa aking vlog. Ngayon naman, ang gagawin natin is magpa-prank! Pa-prank natin
Paprank natin yung kuya ko po. Kuya ko.
si Kuya Justine. Kasi ngayong E C Q, mga mams, medyo may konting ano kami, uh, pang-stretch ng budget. So, medyo nagbi-business kami konti para di agad maubos yung pera. So, nagbebenta kami milk tea tsaka pizza.
Pizza.
Ngayon, si Justine, yung panganay ko at tsaka si daddy niya, ang nagde-deliver. So, ngayon, ang ipaprank namin, alam mo kasi to si Kuya Justine namin, ano to eh, may pagka mukhang te. <laughs>
Pera. Pera.
Ayaw niya yung ano eh, hatian nila ng daddy niya.
Ayaw si Mami pa utangin.
<laughs> Ayaw ba? Hati sila dun sa delivery charge. So, meron silang uh, incentive sa pagde-deliver, meron silang delivery charge, meron silang sahod. Ngayon, teka, baka kasi dumating kaya palingon-lingon ako eh. Kaya ngayon, ipaprank namin siya na kunyari, ano, kunyari, aanuin na ng daddy niya yung hatian nila.
Ipaprank ko si kuya.
Kasi ayaw yun, hindi, hindi nako, hindi mo yun maiisan pagdating sa hatian ng pera, kamams, alam nyo lang. So, mamaya, ipaprank natin siya pag yung ano na, yung sahod time, ganon.
Yung mukhang pera. Mukhang pera.
Tama na?
I'm in.
Okay, mamaya na lang, andyan na siya. Pag, oh. Free ba yan? Free?
Bayad yan, suntok.
seventy?
Hindi, fifty lang.
fifty?
Suntok, bayad niya. Kay mami naman tong kotse, si mami sisingilin.
Ah, ako na naman sisigilin ah.
Lord. Sakit mata. Sakit mo kamay ko.
Di dapat free.
Ganun na.
Hmm? Ang pag-ibig sa aking buhay, nagpapasarap.
Mamaya, mamaya.
Kahit ako'y di tibo-tibo.
Dalawang large, isang Hawaiian,
Dalawang large.
winter melon, walang pearl,
Kahit ako'y titibo-tibo.
tapos isang Hawaiian.
Ay! Saan yan? Block eighteen?
Ah.
<laughs>
Tama na natin, mabilis lang ka. Asan na yung ano, charge natin?
Arin! Ingat na ingat mag-video. Ang hirap kayo. Ang hirap pala mag-prank. Parang kada kilos niya dapat, ay!
Mami!
Kada kilos mo dapat di ka mahuhuli.
Mami!
Teka lang, magsasalang muna kami ng pizza.
Na! Mami, pengi Oreo!
Hmm?
Mami, pengi Oreo!
Yan. Nagawa namin.
Mami, pengi!
Ayun na nga mga kamams. <laughs> Nag-deliver na sila ulit. Malapit na. Kasi dito ang, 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 ang tawag dito? Curfew dito six, six P M. So mamaya, dahil malapit na mag-oras, mga ilang minuto na lang, tapos na kami mag-deliver. So sila pala mag-deliver at magtanggap ng orders. So maya-maya, abangan niyo yung, abangan niyo yung aming swelduhan time. Yeah, swelduhan! Ganon. Bye! At doon natin yayarin si Justine. <laughs> Sorry na. Ganun. Mabait naman, mabait naman siyang bata. Ayan, nag-deliver. Kaso, syempre, bilang bata, minsan gusto nila na may pe, pag inuutusan. Pera! <laughs> May pe! Pera! <laughs> May pe! Pera! May pe! Na lagi ang pinagtatalunan almost gabi-gabi. Every night. Kung paano nila hatiin yung kinita nila. Kasi para bawat isang baso, for each cup, they will have five pesos. Yes. And then, dalawa silang nagdi-deliver. So, hati sila sa total. Halimbawa, naka thirty sila, naka thirty na cups na na-deliver. So, thirty times five ay, ilan? one hundred fifty. Kamay mo naman. So, yun, naghati sila dun dalawa. Usapan nila yun. Kaya tingnan natin mamaya. Pagkatapos natin. Nag-aaway sa pera. O, kaya naisipan ko gawin tong prank na to. Dahil ang bilis, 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 bilis niya. Mainis. So, ayun na nga mga kamams. Dahil ang dali-dali niya mapikon pagdating sa usapang pera at sa usapang hatian. Oo nga, paulit-ulit. Lagi ang nag-away. At dahil ang bilis-bilis uminit ng ulo niya pag usapin tungkol dyan, so naisipan namin gawin tong prank na to. Sorry na. Pa-prank ni Daddy, Mami at ako, si Tito Jacob po. Ah, ano po? Prank! Prank! Oo. Pero, ganun pa man, so huwag po natin siya i-judge. <laughs> Huwag niyo rin ako i-judge. Ganun lang talaga. Pero mabait naman niya, oo. Siya nagpapatulog ng mga kapatid niya minsan. Nilalaro niya mga kapatid niya minsan. Hindi na po ako niaaway. Kasi siya talaga mortal enemy. Pero yung dalawang kambal lagi niya inaalagaan. Madalas. Lalo na pag may hawak na pera. Pera ba o? Cellphone. Pag po cellphone, palagi siya may hawak. Niagaw niya kay kambal. Kahit hindi siya nagpepera. Pero bati sila. Pero kayo? Hindi. Palagi po kami nag-aaway sa, sa ano? Sa... Kahit saan. Ah. Kung saan saan. Ano ba?
Yan.
Ayos nga eh.
So, mamaya abangan na.
Kanirap ko na eh.
<laughs> Ang kulit nito, di ba? Kaya nag-aaway silang dalawa. Siyempre, nandito yung mama.
Gawa ng saranggola.
Abangan nyo mamaya yung aming sahod time.
Ayo.
Doon natin siya ipaprank. No, ang haba, no?
Bibidyo.
Plinano ko to mula kagabi.
Yes.
Kasi nga kagabi nag-away na naman. Hindi man away, yung nagtalo na naman silang dalawa ng daddy niya. Kung paano nila hatiin.
Dahil sa pera. Ah!
Or kung maghahati ba sila or hindi. Yun. <laughs>
Kambal, nagbablog nalo yan.
Ayun. Sige guys. Sige mga kamams.
Dalawa nalo. Dami na nalo.
Diyan na sila ba?
Daddy! Mag-M L muna ako. Daddy, nagwa one fifty na ako. See? At bakit one fifty? Ang usapan niyo lang ba five pesos per bottle? Sabihin ko lang kay Kuya. Ano sabi mo kay Tito Jero?
Deliver one fifty.
Ha? Ayun, sabi deliver one fifty. Eh, siya one fifty. Eh, siya nga gumagawa ng milk tea. Oh, siya nagluluto ng pizza.
Gulat kayo.
Minsan ako tumatakbo. Mas mahirap kaya yung ginagawa ni Tito Jacob. Di ba malamig, milk tea. Tapos, no, tapos maiinitan siya, magluluto ng pizza. Oh, may tumatakbo.
Masisira na, masisira yung
Tumatakbo ka? Para ilang takbo ka lang, ha? Para ilang takbo ka lang, ha? Natalo ka sa ano eh. Bibilangin ko pala kung ilan yung ano.
Daddy!
Dahil,
Daddy!
Dineliver namin.
Dad! Dad! Tama bigyan na.
ay hindi, di ba ang usapan natin, ang pizza ay para kanino?
Ayoko na cake.
Bilis na!
Huwag mo nga to.
Nakailan ba? Kasi, balat eh.
fourteen.
Ilan, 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 ilan na ano mo?
Akin na yan.
fourteen?
Oh.
Oo na, yan na.
Kasama yung pizza.
fourteen times five.
Seven, ano, seventy.
Akin na yan.
seventy.
O, sa akin, sa akin yan.
Kasama yung pizza. Kasama yung pizza.
Nakamagkano ka kahapon?
Ano ako magkano ko kahapon? Di naman kasali kahapon, oh.
Basta tinatanong kita kung nakamagkano ka. Nakamagkano, oh, sixty.
sixty.
Kukuha rin ako sixty dyan. Tapos, isang po, hatiin natin.
Ala, ba ako ate? Oh, ang duga talaga, mami, oh. Ang duga talaga, oh. Huwag mo sa kanya ibigay.
Duga! Akin, na, kahapon solo mo, ayos ka.
Maduga si Daddy.
Oh.
Eh, bakit? Nag-deliver naman ako, ah.
At least,
Nag-deliver naman ako, ah.
Dapat hati kahit saan.
Anong ate kahit saan?
Porket umalis ako eh.
oo nga.
seventy.
Oh. seventy, sixty, akin na. Ay, sixty-five.
Ano
Pa?
Ba- lima lang sa'yo.
sixty-five? Bibigay mo sa maduga. Bibigay mo sa maduga.
sixty-five sa akin.
<laughs> Ikaw na mag-ate.
Alalala.
Ano ba?
Ikaw mag-ate.
Paano ba usapan yung dalawa?
Alalala. Eh, naka sixty siya kahapon eh.
fifty. Eh, hindi. Wala naman siya kahapon eh.
Alis!
Wala naman siya kahapon eh.
O kahit na dapat hati pa rin.
Ang gulo nyo mag-usap.
Alis!
Wala naman siya kahapon eh.
Dapat hati pa rin.
Okay, Daddy, sixty.
Dapat hati pa rin.
thirty-five, tag thirty-five kami, tag
sixty-five. Bali sixty-five.
Ha?
thirty-five, tag thirty-five kami.
Wala eh.
Hindi, kunin ko muna yung sixty na kahapon.
Anong kunin ba sixty?
Yung
Ano bang?
Oh,
kahapon na.
Huwag mo ibigay sa kanya!
bahala kayo kay Daddy na.
Yung kahapon, yung
Aray,
Nananalig ka sa
kahapon.
aray.
maduga!
Aray, aray, aray.
Nananalig ka sa maduga! Nananalig Nananalig ka sa maduga!
Nananalig. Ano nananalig?
Yung kahapon, yung kahapon na sixty.
Aray! Aray!
Eh, bitawan mo! Nananalig ka sa maduga eh!
Ay, ikaw bumitaw. Dalawang kamay ko hawak.
Eh, nananalig ka sa maduga eh!
Tingnan mo, dalawang kamay ko hawak.
Nananalig sa maduga eh!
Anong Nananalig. Kay Lord lang ako nananalig.
Eh, ito ang duga!
Duga, naka sixty ka.
Sa kanya mo pa ibibigay, maduga na nga.
Ano eh, nakasolo ka ng isang araw?
seventy.
Alam mo na nga maduga, sa kanya mo pa bibigay.
Kahit partner?
Eh, kala ko partner kayo yung kahapon.
No, kaya nga. Umalis.
Oh, wala naman siya! Wala naman siya!
Ah, ba't sinisigawan mo?
Kahit na, kahit na wala ako.
Eh, ayaw mo maniwala eh.
Naninigaw ka, kuya?
Nananalig ka dito kay Daddy, maduga.
<laughs> May pag nananalig na nananalig pa rin.
Ay na, ay na, ay na.
Oh, wag! Eh, hati mo na! Ihati mo na!
May nananalig na nananalig pang nalala.
Ihati mo na! Ihati mo na ngayon.
Anong yati ba? Ay, yung kahapon daw, sixty.
Ay na.
Anong kapon? Wala naman siya kapon.
Di, tag thirty kayo kahapon.
Nandito ako ngayon. Nandito. Anong tag-trend na?
Oo.
Ang duga!
Kukunin ko yung sixty na kuha niya.
Wala naman siya kapon eh. Tapos ngayon.
Lo.
<laughs> Ang duga-duga!
<laughs> Umiiyak, tumatawa.
Ang duga-duga! Ang duga-duga!
Wala.
Tag thirty-five kami.
Puro ka duga eh.
Tag thirty-five.
Eh, basta ibibigay ko yung seventy. Bala kayong dalawa dyan.
Oh!
Ay na, ay na. Bigay mo sa akin.
Sa akin may bigay na!
Lo.
Eh! Sa akin may bigay!
Lo. Lo. Ako ang boss eh.
Teka nga, umayos kayong dalawa.
Ta
Nananalig sa maduga!
Naguguluhan ako sa inyo, ah.
tauhan ka lang eh.
Nananalig sa maduga!
Tauhan ka lang eh.
Nananalig.
Naguguluhan ako. Lumayo-layo kayo sa akin konti.
Lumayo-layo! Nananalig ka sa maduga!
Lumayo-layo daw,
Anong
Sa
lumayo-layo.
nananalig sa...
Wala.
maduga ka nagtitiwala!
Ito naman eh, pal eh.
Duga-duga ni Daddy.
Ay na, ay na, ay na.
Lumayo, lumalo,
Oh!
Ay, nakakain.
Ah.
lumayo-layo daw.
Oh, bale, sixty, kukunin ko na. Oh, taas sampu natin, tiglima tayo. Oh. Ayan na, nilagay ko na dyan ah.
Oh, ayan na. Doon nga kayo.
Lo, ayos to ah.
Lo, tinatapon yung pera, ayaw pa.
Akin na yan. Hindi ayaw kung ayaw.
O kaya yun. La, umiyak.
Ano kaya yun? Hello, umiyak si kuya.
Umiyak din. Umiyak oh.
<laughs>
Kuha-kuha ka sa video! Ay, tigil lang, kaway ka dalawang camera, oh, bidang-bida. Dali, tigilan nyo na. Eh, iabot na. Hihi! Hihi! Ayan, kapag yan nalaglag, wala na akong kasalanan dyan, ha? Oy, umarap ka, nahiya ka bigla. Ha? Ayan. Uy! Kita? Tumawa si Jaya. Hey?
Doon na, doon na, laro na doon.
Hey?
Ah, ano yun ko lang?
Hey!
Ate, play ko lang sa amin.
Hey! Uy! Hey!
Excuse me.
Hey!
Excuse me. Ito lang, ganito lang.
Marami, marami!
Hindi ba paksiw?
Pipit-pitin!
Ay, hindi kita kabali.
Justin! Eh! Seryoso? Eh! Eh! Uy!
Prank ka lang ganyan ni mama mo eh.
Uy! Ay, naharang yung kamay na pilay.
Naniwala ka agad.
Uy, aray ko!
Aray.
Eh!
Gumagawa si ate ng prank. Nag-na ganyan, hindi na
Tatawa na yan, tatawa. Tatawa na yan. Ito na, tumatawa na. Tatawa na yan, tatawa na yan. Ano sabi mo? Ano sabi mo? Ano sabi mo? Nanali ko sa maduga.
Kamams, natapos namin ang aming prank kagabi. So, ngayon ko lang siya medyo na-edit at ngayon lang yung katapusan. <laughs> So, ayos naman yung kinalabasan ng prank namin. Hindi niya nahalata. Yun. Bati na kami. And wait for our next pranks, uh, family pranks. At dito lang sa aking YouTube channel, please like, subscribe, and share. Please hit the bell button para sa more notifications. Bye!